News.
Sa GenSan naman, ama patay matapos masaksak ng sariling anak. Kasama mo mula sa R M N General Santos, si Radyoman Rose Sioco.
R M N Live Report.
Patay ang isang ama matapos itong sinaksak ng kanyang sariling anak sa bahay mismo ng suspect sa Purok eleven A, Barangay Fatima, GenSan. Ang biktima ay kinilalang si alias Patronio, fifty-four years old, residente ng P I three, Barangay North GenSan. Habang kinilala naman ang suspect na si alias Jeric, isang tricycle driver na residente ng Barangay Fatima, GenSan. Sa interview ng R M N GenSan News Team sa live-in partner ng biktima na itago lang sa pangalang alias Gina, pumunta ang kanyang asawa sa bahay ng kanyang anak na si Jeric para tulungan ito sa paggawa ng kanyang bahay. Alas diyes pasado ng gabi, pag-uwi ni Gina sa kanilang bahay mula sa trabaho, sinabihan na lang siya ng mga kaanak ng kanyang live-in partner na binawian na ng buhay ang kanyang live-in partner matapos nasaksak ng kanyang sariling anak. Ayon naman sa pulisya, bago nangyari ang insidente, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang dalawa na humantong sa pananaksak na naging dahilan ng pagkasawi ng biktima. Labis naman ang pagsisisi ng suspect na si alias Jeric sa kanyang nagawa. Bigla umanong nagdilim ang kanyang isipan nang siya ay hinampas ng bote ng kanyang ama, kaya nagawa nitong saksakin ang biktima. Samantala, kinumpirma naman ng pamilya na hindi na sila magsasampa ng kaso laban sa suspect, kaya pinalaya mula sa lock-up cell ng Police Station seven ang nasabing suspect. Kasama mo sa D X M D R M N General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, TatakRMN.
R M N.